Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ni Senator Ping Lacson one hour ago. Ito po yung tungkol sa kanyang uh, pananaw sa kahihinatnan ng independent, uh, yung investigasyon ng independent body na binuo ng Malacanang. Uh, sana may maparusahan, sabi niya. Okay. Ang composition sana, sabi niya, talagang to the hilt. Extensive, comprehensive, para matukoy at ma-filean ng kaso ang may kinalaman. Galing ako sa law enforcement. Napaka-importante ng certainty of punishment. Kapag walang nakikitang napaparusahan, ang logical conclusion, mai-encourage pa yan. Sa, pag, sa nagmamasid ang sasabihin nila, lumulusot naman. Eh, tayo na rin. Wow. Agree ako dito sa ano, uh, pananaw ni Senator Ping Lacson. Una, maganda na yung takbo ng investigasyon kasi hindi na D P W H ang mag-imbestiga. Napakaganda yung pahayag ng bagong secretary, uh, Secretary Vince Dizon, na <laughs> hindi pwede na ang ahensyang nasasangkot, siya rin mag-imbestiga. So, binuwag na ni Secretary Dizon yung investigating team na binuo ng D P W H under ng former secretary. Buwag. So, bumuo sila ng bago para magkalap ng uh, ebidensya at isasubmit sa investigating yung independent body. But as of now, wala pa tayong alam sino-sino ang members ng investigating body na ito. Na ano. Kaya nga, sabi dito, ang composition sana talagang to the hilt. So, sino ang mangungulo sa komisyon na ito? Ito na ba yung ino-offer na trabaho post ni General Torre? Kasi sabi ni Secretary Jonvic Remulla is may kinalaman daw sa anti-corruption campaign ng administrasyong ito ang ibibigay. Baka ito na. Eh, <laughs> again, maalala ko tuloy yung <coughs> dinisolve ng Pangulo na Presidential Anti-Corruption Commission.
Dito mo ipapakita na mali yung ginawang pag-dissolve. But better late than never. Dahil dinissolve nga, oh, ngayon, mag-create ng... So, tama itong sinasabi ni Senator Lacson na malawak sana ang ano, uh, sana later on hindi lang uh, hindi lang flood control projects kundi lahat na ng mga infrastructure projects na ini-implement ng uh, D P W H. O example, yung sa may Peñaranda Park sa saan lugar ba ito? Sa Bicol Region, yung canopy, yung ganun, bubong, bumagsak. Lima ang sugatan. O hindi flood control yun ha. Wala pang bagyong dumaan. Ulan lang. Eh bakit ulan lang tapos bumagsak? Ilang million yun? ninety-six million ata ang ano. ninety-six million ang uh, budget. Oh, ang kontraktor, uh, kapatid ni Congressman Zaldy Co. So, again, sana malawakan after ng flood control projects, pati na rin ng mga iba pang projects na ang nagkakandak, nagsusupervise, D P W H. At ito na nga, <coughs> yung question is, meron bang maparusahan? Yung makasuhan, okay yun. Pwede makusahan. Kaya lang, pag mahina ang ebidensya, wala rin. Eh kung topsy-turvy ka ng ano lang, pakitang tao lang yung investigasyon. Kaya importante kung sino ang mag-imbestiga. Kasi kung ang mag-imbestiga katulad ni na Mayor Magalong o katulad ni na General Lacson, okay yun dahil trabaho nila yan. Kaya lang kung, I don't know, sino ang mangungulo. Kung si General Torre, pwede na rin dahil police general siya eh. Dito niya naipakita yung tapang niya. Nakaya nga niyang kaladkarin ang dating Pangulo. O, kung ilagay siya dito na mag-head sa Independent Commission, ipakita niya na yung tunay na tapang. Kaladkarin niya yung mga loko-lokong taga D P W H, uh, contractor, and sana mga politiko. Kasi, <coughs> sabi nga ni Senator Marcoleta sa Blue Ribbon Committee hearing kahapon, sinabihan niya yung mga contractor na we believe you are the least guilty. <coughs> Kaya mag-isip kayo, kawawa kayo, makasuhan ng plunder.
Magsabi na kayo. <laughs> Sabihin nyo na, taga, sino ang mga taga D P W H na gumawa nito? Sabihin nyo yung mga politiko. Oh. Ang talagang punot dulo nito, hindi yung mga kontraktor, kundi taga D P W H at mga politiko na sabi nga ni na Senator, ano, so yeah, Senator Lacson at uh, Mayor Magalong, uh, <laughs> mas mara- malaki ang napupunta sa mga politiko. thirty to forty percent. So, sana may patutunguhan. Uh, isa lang ang may, at least may isa nang nakakulong. Pasalamat tayo kay Congressman Leandro Leviste na dahil sa galing niya, pag suhol sa kanya, bigyan ng milyon, milyones sa uh, entrapment operation, hinuli ng pulis yung the district engineer ng D P W H na mag-bribe sa kanya ng three point one million, di nakakulong. Oh. Medyo maganda na yon, nanginginig na sila. So, sana may patutunguhan uh, itong independent body ito na binuo ng Pangulo. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim po tayo ng saging lakatan at Arabica coffee. Ang kasabihan nga, kung may itinanim, may aanihin.